Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Narinig ko po sa mga kapatiran, Ustadz, ay bawal po daw magsuklay ng gabi, Ustadz. Kasi hahanapin mo sa kabilang buhay po ang iyong buhok, Ustadz.
Ah, okay. Actually, yan ay isa sa mga pamahiin ng mga matatanda natin na pinaniniwalaan po ng ilan na kung saan bawal daw magsuklay sa gabi. Kasi daw ang pagsusuklay daw sa gabi, at pag nahulog daw yung buhok natin, ay kailangan daw parang itago kasi daw sa kabilang buhay ay hahanapin daw natin. Wala pong katotohanan yan. Ano man ang matanggal sa buhok natin, ay itatapon na po natin yan. At hindi na po yan ipapahanap sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At wala po itong connection sa kabilang buhay. At yung iba naman, kay so inililibing pa daw kasama ito sa patay. No. Ang buhok, pagkatapos na ito ay mawala, itapon or ilibing para hindi makuha ng mangkukulam. Kaya kung may nagpaplanong kumulam sa iyo, pwede niyang gamitin yung buhok na yan. Kaya ang buhok, itapon natin o ilibing natin. Pero yung isasama ito sa paglibing kasama sa patay, hindi na po kasama yon. O pag nahulog, kailangan mong itago at kasama dapat pagka namatay ka na, isasama sa paglibing, wala pong katotohanan yan. At wala din pong katotohanan na ipapahanap sa iyo ng Allah sa kabilang buhay ang buhok natin. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.